Don't wanna sleep in, 'cause I got
November seven, twenty twenty-five, Friday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron pa tayong pitong pakarera na magsisimula sa ganap na alas singko ng hapon. Tara, umpisahan na po natin. Race number one, the start of winner take all, covering races one to seven, with a distance of one thousand four hundred meters, three-year-old and above maiden race placers. Dito po sa race number one, pamprimera ko po entry number six, Perpetuator. Si Perpetuator po ay lumaban last October twenty-six sa distansyang one thousand six hundred meters. Siya po yung tala ng preba, one forty sarado, nang siya ay pumangatlo. Sa mga kabayo sila Hole in One at Longevity. Pero bago po yun, last October fourteen, sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung tala ng tiyempong one twenty-seven point four nang siya ay pumang-apat. Sa nanalong kabayo si Plus five Cosa at ang mga kalaban niya ngayon na si Glorify na nagpreba naman po na mas magandang tiyempong one twenty-six sarado. Pero bago po yung si Perpetuator ay lumaban din last October four sa distansya one thousand four hundred meters. Kung saan siya po yung tala na mas magandang preba, one twenty-five sarado. Nang siya ay nasigundo sa nanalong kabayo si Goddess Soteria. Panigundo ko na rin po entry number four na tumalo sa kanya, Glorify. Na huling lumaban naman po last October twenty-six sa distansya one thousand eight hundred meters. Siya po yung tala ng preba, two minutes and one point four seconds. Nang siya ay pumangwalo, sa mga kabayo sila Candy and Wine at Dream Girl. Good luck po. Race number two, the start of pick six, covering races two to seven with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the Cap and System race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number two, pamprimera ko po Diandong Kalahok, entry number five, Peerless. Si Peerless po ay lumaban last October twenty-five sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po yung tala ng preba, one thirty-one point four, nang siya ay pumangsyam. Sa mga kabayo sila Misha, Biglang Buhos at Angry Maxine. Pero bago po yung last October nineteen sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung tala ng preba, one twenty-eight point two, kung saan siya po ang may pinakamagandang preba sa laban na to. Nang siya ay pumangatlo, sa mga kabayo sila Don Pedro at Desirable. Panigundo ko po entry number three, iikot lang, na huling lumaban naman po last October three sa distansyang one thousand four hundred meters din po. Siya po yung tala ng preba, one thirty-one sarado. Nang siya ay pumanglima, sa mga kabayo sila Galactus, Laguna de Bay at Fast Sailing.
Ang pinakamagandang preba po na tala ngayon ni Iikot Lang sa ay nagawa niya last August twenty-four sa distansyang one thousand four hundred meters nga po. Siya po yung tala ng preba one twenty-eight point eight nung siya ay nasegundo sa nanalong kabayo si Laughing Tiger. Kunin ko pong pantersero, entry number seven, Ichiran Run, na baka maganda na rin po itakbo. Na uling lumaban last October twenty-five sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng preba na one thirty point two nang siya ay pumang-apat sa mga kabayo sila Iris, Hot Legs at Vitreous. Pero bago po yun, last August nineteen, sa distansyang one thousand four hundred meters din po, siya po ay nagtala ng preba na one twenty-nine point two nang siya ay pumang-apat sa mga kabayo sila Don Pedro at Desirable. Nandun din nga po si Fearless na nagpreba na po ng mas magandang tiyempo na one twenty-eight point two. Good luck po. Race number three, the start of pick five, covering races three to seven, with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based handicapping system race, class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number three, pamprimera ko po diadong kalahok, galing sa panalo, entry number five, Greatest Moment, na huling lumaban po last October nineteen sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po yung tala ng magandang preba, one twenty-five, sarado. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Uno Magnifico at A Sterling Pound. Kunin ko po panigundo, horse to beat, entry number one na si This Old Heart of Mine, na huling lumaban naman po last October nineteen sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya rin po ay nagpreba ng one twenty-five sarado nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Bride three at Hey Jojo. Pero bago po yun, last September twenty-eight sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nala ng preba one twenty-four point eight nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Madam Mayhem at Hey Jojo. Pero bago po yun, last September twenty-one sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung tala ng magandang preba one twenty-four point six na best time nga po sa laban na to, nang siya ay nasigundo sa nanalo kabayan si Resonant. Kunin ko pong pantersero, ang Diadista, kalahok numero sais, Frontrunner. Si Frontrunner naman po ay lumaban last October eighteen sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po yung tala ng preba one twenty-five point six nang siya ay pumang-apat. Sa mga kabayan sila Rumored at Open Billing. Good luck po.
Race number four, the start of pick four, covering races four to seven with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number four, pampremera ko bumaba sa laban, entry number five, Potential. Nauling lumaban po last October twenty-two sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagpreba ng one thirty-two point two nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Cristiano at Sky Plus. Si Sky Plus sa laban na yun, nagtiyempo naman po ng mas magandang prebang one thirty-two sarado. Pero bago po yung last October twelve sa distansyang one thousand four hundred meters din po, si Potential nagtala ng mas magandang prebang one thirty point six nang siya ay pumangsyam sa mga kabayan sila California King at Nisha. Panigundo ko po entry number one, Start, huling lumaban naman po last October twenty-two sa distansyang one thousand four hundred meters kung saan siya po ay nagpreba lamang ng one thirty-three sarado nang siya ay pumang-anim sa mga kabayan sila Cristiano at Sky Plus. Pero bago po yung last October eight sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng mas magandang prebang one thirty-one point six nang siya ay pumang-lima sa mga kabayan sila Early Bird at Masayang Tunay. At last September seventeen naman po sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng preba one thirty point four nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Steady Cat at Ma'am Jen. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number five, the last D D plus one event with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number five, pampremera ko po, numero uno, Golden Area. Si Golden Area po ay lumaban last October thirty-one. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay tala ng preba one thirty-one point two. Nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila G-City, Dancing Queen, at Sinag. Si Sinag sa laban na yon, ang pumangatlo ay nagpreba naman po ng mas magandang prebang one thirty point six. Ang pinakamagandang preba po na itala ni Golden Area sa distansyang one thousand four hundred meters ay nagawa niya last August twenty-four, kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-eight point six. Nang siya ay pumangpito, sa mga kabayan sila Catalytic at Snow White. Kunin ko po panigundo, entry number four, Malbatan Island. Si Malbatan Island po na dihadong kalahok ay huling lumaban last October twenty-nine. Sa distansya one thousand four hundred meters, siya po ay nagpreba ng one thirty-one point six. Nang siya ay nalyamado, ngunit na segundong dikit lamang sa nanalong kabayan si Asong four G. Good luck po.
Race number six, the penultimate race with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on handicapping system race class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number six, pamprimera ko po diado sa Kitty Tip. Entry number eight, Wildcat, pero baka malyamado rin. Si Wildcat po ay lumaban last October twenty-five sa distansyang one thousand four hundred meters. Kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-nine point six. Nang siya ay pumang-anim sa mga kabayo sila Daniel San at Malabon King. Ang pinakamagandang preba po na itala ni Wildcat sa distansyang one thousand four hundred meters ay nagawa niya last October twelve kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-seven point six. Nang siya ay pumanglima sa mga kabayo sila Jenna, Gemma Bell, Vava Boom at Brown Pirate. Kunin ko po panigundo, entry number one, Etnad, na uling lumaban naman po. Last October thirty-one, siya po ay nagpreba ng one twenty-eight point six sa distansyang one thousand four hundred meters. Nang siya ay pumangatlo sa mga kabayo sila Ruby Bell at Full Combat Order. Ang pinakamagandang preba po na itala ni Etnad sa distansyang one thousand four hundred meters ay nagawa niya last September twenty-seven kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-seven point four. Nang siya ay pumangatlong dikit sa mga kabayo sila Captain Bob at Babe and Hablot. Kunin ko pong pang tersero, entry number four, Believe in Me, na huling lumaban naman po last October twenty-two. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagpreba lamang ng one thirty-two sarado. Nang siya ay pumangwalo sa mga kabayo sila Figure It Out, River South at High Quality. Ang pinakamagandang preba pong natala ni Believe in Me sa distansyang one thousand four hundred meters ay nagawa niya last July nineteen sa distansyang one thousand four hundred meters nga po. Siya po ay tala ng preba one twenty-seven point six nang siya ay pumang-apat sa mga kabayo sila Ruby Bell at French Leather. Good luck po. Race number seven, the last race of the day with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on handicapping system race class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number seven, pamprimera ko po diado kalok numero uno, Masayang Tunay. Si Masayang Tunay po ay lumaban last October twenty-four sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagpreba ng one twenty-nine point two. Nang tinalo niya na malayo, ang mga kabayo sila Tawi-Tawi at Footloose. Panigundo ko po ang mababa na rin sa laban. Entry number four, Hot Trot Hearts, na huling lumaban naman po last, last October twenty-eight.
Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung nagpreba ng one thirty point six nang siya ay pumanglima sa mga kabayo sila Real Equity at fourteen de Octubre. Ang pinakamagandang preba pong naitala ni Hot Rat Heart sa distansyang one thousand four hundred meters ay nagawa niya last September twenty-one kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-eight point eight nang tinalo niya ang mga kabayo sila Peerless at Bumabaga. Pantersero po ay number six, Vitreous, na huling lumaban naman po last October twenty-five kung saan siya po ay nagpreba ng one thirty sarado sa distansyang one thousand four hundred meters nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Iris at Hot Legs. Pero bago po yun, last September twenty-eight sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung dala na mas magandang preba, one twenty-nine sarado, nang siya ay pumanglima sa mga kabayan sila Malabon King, Thriller at Amaranth. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend.
M M T C I next racing day schedule will be on November eight and nine, Saturday and Sunday. Shoutout po natin ating mga kapista na sina Sir Richard Co, Sir Bernie Angeles, Sir Celestino Abejo, at Sir Aris Hernandez. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais po makatanggap na updated race results and dividends at maging sa karera, please like, share, subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang. Gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all.